Hi mga ka-patient! Welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang very common na health concern, ang asthma. Kaya today, pag-usapan natin ang two main tools na ginagamit sa may asthma. Ito ang inhaler at ang nebulizer. Alam ba ninyo kung alin sa dalawa ang mas effective o kung kailan dapat gamitin ang bawat isa? Well, panatilihin lang natin ang panonood dahil tutulungan ko kayong maintindihan ito. Unahin natin ang inhaler. Ang inhaler ay isang maliit na device na parang spray. Kapag prines mo ang inhaler, may lalabas na gamot na kailangan mong ihinga deeply. Mabilis ang pagpasok ng gamot sa baga dahil ito ay sabay sa pag-spray. Recommended na gumamit kayo ng spacer para minigurado na makapasok ang gamot sa lungs ninyo. Ang maganda sa inhaler, hindi mo kailangan ng kuryente para ito'y gumana. Madali rin makabili nito sa mga drugstores. Ang disadvantage ng inhaler, unang-una ay kailangan coordinated ang paghigop at pagpindot ng spray. Kapag nagpapanik ang isang tao, madalas mahirap mag-coordinate. Ang isa pang disadvantage ay marami sa mga inhalers hindi mo alam kung gaano pa karami ang laman na gamot nito. Kaya kung sakaling inaatake ka, kailangan mo ng gamot, ay sa kasamang palad baka wala na palang laman ang inhaler ninyo. Yun lang. Meron namang mga inhaler na merong meter para nakikita mo kung gaano karami pa ang laman nitong gamot. Ang susunod natin pag-uusapan ay yung nebulizer. Ang nebulizer ang siyang maliit na makina nagko-convert ng liquid medicine into a fine mist na pwede mong i-inhale. Parang may maliit kang vaporizer na nagbibigay ng gamot diretso sa inyong baga. Ang maganda sa nebulizer, hindi mo kailangan ng coordination. Kaya kahit na nagpapanik ka, pwede pa rin makapasok ang gamot sa baga mo. Ito ang dahilan kung bakit ang nebulizer ang first choice sa mga emergency room. Dahil hindi kailangan ng coordination, mas relax din madalas yung gumagamit. Unlike sa inhaler na isang spray, diretso na yung gamot sa iyong baga, ang nebulizer ay hinihinga mo ang gamot papaloob. Aabutin ka ng more or less five minutes para makapasok lahat ng gamot sa iyong baga. Advantage din ng nebulizer na pwede kang bumili at mag-store ng tingi-tingi na magamot. Yun nga lang, ang disadvantage ng nebulizer, kailangan mo ng kuryente at madalas mas malaki ang devices kaysa sa inhaler. Mas matagal din mag-set up ng nebulizer kasi i-assemble mo pa yung tubing at saka maglalagay ka ng gamot kumpara sa inhaler na siyang i-inhale mo lang. So, alin sa tingin nyo ang mas convenient sa inyo? Ang nebulizer ba or inhaler? I-comment ninyo sa baba.
Para sa akin, parehong effective ang nebulizer at inhaler, depende na lang din kung tama ang paggamit at sa gamot na gagamitin ninyo. Pero may mga sitwasyon kung kailan mas maganda talaga ang isa kumpara sa kabila. Ang inhaler, mas portable, madali ilagay sa iyong pocket. Ang nebulizer naman, hindi kailangan ng coordination at timing. Sa tingin ninyo, kung araw-araw mong gagamitin ang inhaler, madali ba sa inyo ang tamang technique? Share your tips or questions below. So sa mga ka-patient, remember na mahalaga na tama ang gamot, gamit, at ang dosage ng inyong mga ginagamit para sa hika. So very much important ang prescription mula sa inyong doktor. I discourage very much self-medication, kaya always consult before choosing your device and medicines. Salamat sa panonood. Kung may questions kayo tungkol sa asthma, nebulizer, or inhaler, i-drop nyo lang sa mga comments. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating health tips.